Like a Hellcat.
Nakapost ka pa, video to. Ayan mga katrops, kunti na lang, mga ibabaw lang na ta, mga sirga na lang. Ayan. Buhos na kami. Ito, konti na lang to. Saglit na lang naman to. Maliit lang to na ano, area. Uy! Ano nangyari dyan? Ray, diskarte mo to, Ray. Ang layo. Ray.
Tapos tanggalin mo yung mga sibar na to sa ibabaw, ano? Yung mga sibar sa ibabaw, tanggalin mo yan kasi malaki ang sibar na yan. Oo, tanggalin mo. Saka mo ibalik pag naka-set up ka, na-set up mo na yung forma mo, ha. Parang apat na layer, ha, ang pagkalasin mo, ha. Oo, basta upat ka layer para maabot ang ilaw. Nahuli lang ng konti ang dating mga ano natin. Pamurma natin. Ayan, si Edwin Salas, mga katrops, naka-green na helmet. Shout out sa family Salas at family Dublin. Ayan, nandito kami ngayon sa aming project at nagbibilad sa init para lamang makakain ng mga pamilya, lumayo pa sa pamilya. Katulad ni Rizalde, napilitan na yan mga katrops. Umiiyak yan umalis dun sa kanila eh. <laughs> Umiiyak yan si Rizalde mga katrops nang umuwi sa kanila, wala sa kanila. <laughs> Biro lang yan mga katrops, biro lang. Ani mo nga naman, magtambay ka doon sa inyo. Kung wala ka namang trabaho, lumayo na lang muna para magkaroon ng pagkain sa pamilya. Shout out kay Ryan Obrero. Ay, si Ryan pala to. Kala ko sino eh.
Akala ko unahin nyo sa baba. Yung sa baba, yung pangalawang layer. Ay, ano sa gitna. Dwayne, akala ko tirahin nyo muna yung baba dyan. Oo. Para tuloy-tuloy na kayo sa pataas. Ipaputol muna kay Tuper.
Oo, pwede na. Ito, tatalian naman natin.
Ano sabihin ko? Ah, meron na. Eh, sabihin nyo para hindi tayo mapasmo. Ay, ito yata yun, oh. Dwayne, ito yata yung putol Tuper, oh.
Oh, 396.
396. Baka 296.
Oo nga, 396.
Buong nyo kakaliwat. Ito mga katrops, nandito tayo muli. Si Ryan pala gumagawa ng ano, sibar. Para sa ginagawa namin ano, forma. Patingin nga katrops, patingin, paano ba? Paano ba yan?
Babaliin mo lang to parang daliri.
<laughs> Parang daliri lang. Daliri ng ano.
Daliri ng kaaway mo.
Ayan, napakasimple lang katrops sa gawin ng ano, sibar. Yan ay tinatawag na mano-mano. O, oh, kaway mo na. Kaway mo na. <laughs> Shoutout ka muna sa mga katrops mo.
Ah, hello mga kaibigan.
Kumpare mo, shoutout mo.
Huwag na muna.
Huwag na muna.
<laughs> Huwag na muna. Next time na lang.
Ganun lang kasimple mag-cutting. Ito na po mga katrops, ang finished product ng aming forma. Yan. Ganyan lang kasimple. Isang buong araw ang pagpuporma nito, isang buong araw. Ayan.
Ayan, isang buong araw lang pupurma nito. Basta sakto lang tayo sa mga katrops. Pag sakto, isang araw lang talaga yan, yung ganyang kalaki. Ito, 3 meters, 330, 3.30, 3 meters, 2 meters. Yung isa na yun, 2 meters. Ayan, bali. Tapos, bali ang buhos namin ay bukas. Naka-schedule na yan. Nalakad ko na sa munisipyo ang buhos niyan. Ang request niyan. So, ayan, mangyayari. Buhos kami bukas. Preparasyon namin ito. Malinis yung loob. Kailangan pag nagbuhos kayo mga katrops, malinis itong loob. Lalo na yung ilalim na yan, dapat malinis yan lagi. Yan po ay may construction joint na bentonite. Ayan, maganda tignan ang forma. Sa totoo lang, maganda tignan ang forma kapag maayos, detalyado ang pagkagawa. Pero pag kanya-kanya, wala sa ayos, wala sa disiplina ang paggawa, hindi ganyan ang makikita nyo, hindi ganyan. Hindi po ganyan. Masalimuot yan. Hindi ganyan dapat na makikita nyo. Masalimuot dapat, masalimuot yan pag ibang nagpa-forma ng ganyan. Natatawa nga ako sa kabilang project ko doon, yung project doon na ginawa namin. Eh, medyo ano. Ito na nga, nandito na kami. Ayan o. Ready to pouring. Ayan na mga katrops. Ready to pouring tayo. Ayan, preparado na.
Ha? Na. Isa pa. Ha? Na. 2 meter? Upat. Upat otro. Upat otro.
Go.
Yan mga katrops, nagpapabricate si Ryan. Yan si Ryan, all around niya mga katrops. Pero hindi kasama nakaw.
Huwag lang sama nakaw.
Anong ginagawa mo dyan, ay? Ah, nisasawsaw mo sa tubig.
Mainit eh.
Ginon pala yon. Para saan yan, katrops? Katrops, para saan yan?
Para ito doon sa ano, sa baba, butas. Pang lock.
Ah, pang ano pala yan? Pang ano, pantuko doon. Ang bilis maputol ah. Wala pang 4 na segundo ah.
Oh.
Senyor.
275. Ano, 6 na piraso?
Ikaw na lang.
Yun na!
Saan ka dumaan, sir? Saan ka dumaan? Dito, dito? O dito? <laughs> Ikaw yung tumawag sa akin kanina? Ba't nakarating ka sa Lipa?
Meron ako pinuntahan sa doon.
Ah. Kaya mga katrops, magsusukat ng ano, ang buhos natin.
10.5 haba nito, no? 10.5?
Siya yung nag-i-inspect ng ano, ng buhos. Kung ilang cubic meter ang pumapasok sa bubuhusan namin. Yung height niya, sir, 2.4 yan ha. Bakit gumalaw? Hindi yan, hindi yan malalaglag.
Okay na, sir? Malalim. Makapal dito ba? Dito. Ang kinuha kong sukat dyan, point ano yan? 0.70 ang kinuha kong sukat dyan.
0.70 na, no?
Oo. May competition na ako niyan kaso hingan na lang talaga kayo ng sarili niyong competition sa opisina. Kung ano yan, kung talagang nag-site visit kayo, parang ganun. Bukas yan, sir, ha. Alauna ulit. Wala na pong ano yan, pagbabago na. Okay na yan, kasi na-inspect na ito ngayon kanina.
Yung construction kayo, no? Pero ano yun?
Your green.
Pero pala. Ano yung structure yan?